Nanawagan si Pope Francis na itigil ang paggamit po ng armas at simula ng pag-uusap para matigil ang giyera sa pagitan po ng Ukraine at ng Russia. Sa kanyang Urbi et Orbi to the City and the World message para ho sa Pasko, binanggit po ng Santo Papa ang gulo sa Ukraine at ipinanawagan ang pagbubukas ng pinto para sa negosasyon ng matamo ang pangmatagalang kapayapaan. Ipinanalangin din po niya na matapos po ang giyera sa Gitnang Silangan kasabay po ng pag-aalala sa pagsilang po ng Panginoon sa Bethlehem at sa mga Kristiyanong komunidad sa Israel at Palestine. Bago ang pagbibigay ng Urbi et Message, una nang sinabi ho ng o binuksan ng Santo Papa ang Holy Door sa Saint Peter's Basilica para po sa pagsisimula ng twenty twenty-five Jubilee. Bukasan niya ang pintuan ng Diyos at dapat pumasok ang lahat dito. Ang grasya ho ng Panginoon ay nakagawa ng lahat ng bagay, kabilang po ang pag